Yan oh. Ilalim ng semento na yan. Sa ilalim na yan. Ang daming cobra dyan sa ilalim. Dahil medyo matatakotin ako sa mga ganitong ahas guys. Pero pag sawa ito, paborito ko yung hawakan. Malaki na to guys. Grabing laki na nito. Yan oh, malaki na yan eh. Yan oh. Buong buo talaga yung balat niya. Oh. Kahit yung daliri ko, hindi naman sakto dyan eh. Mga tatlong daliri siguro yan.
Clap. Go.
What's up guys? Good morning. Bali, papakita ko sa inyo guys yung mga balat ng mga cobra na nandito sa bahay ng lola ko. Ito yun. Bali, sira-sira na to guys kasi wala na si lola. So wala rin kaming pera na pang ano nito, pang repair. So napag-desisyon na namin magkakapatid dahil kami-kami na lang, wala na kami mga magulang, na sirain na lang at saka linisin. So ngayon guys, tambak ang mga basura dyan. Hindi pala, mga damit namin na mga ano, pinaglumaan ba. Diyan ang dami. Tapos nung bumaha, nasira din dito. Pati yung lutuan ni nanay doon, ni Lola. So yun guys, papakita ko yung balat ng cobra. Madami dito guys eh. Nasa ilalim niya no. Ilalim ng semento na yan. Sa ilalim na yan. Daming cobra dyan sa ilalim. So kukunin ko siya guys. Papakita ko lang sa inyo. Sana matulungan niyo ako na maghanap ng mga snake hunter dito sa Davao del Norte area lamang. Sana makahanap tayo or may tumulong sa amin ng mga vlogger na ano, na mahanap tong cobra na to. Tsaka pasensya na, wala akong pambayad sa inyo ha. Yung mga ilalim yan guys oh, yan oh. Madami yan dyan. Hindi lang isa. Madami to. Matagal na to sila guys, buhay pa sila, buhay pa si Lola. Buhay pa yung lolo ko. Andito na sila lagi noon. Pero hindi naman kinakagat yung ano ko, yung lola ko. Pero yung kuya ko na isa, yung kamukha, yung parehas, medyo kamukha ko, yung kuya ko, yun nakagat yan, pero hindi siya na ano, hindi siya nalason. Gulat nga ako dun eh. So ipapakita ko sa inyo guys yung balat ng cobra. Dahil medyo matatakotin ako sa mga ganitong ahas guys. Pero pag sawa ito, paborito ko yung hawakan. Malaki na to guys. Grabing laki na nito.
Siya. Ang laki oh, buong buo talaga yung ano niya, pinagbalatan niya. Kitang-kita yung mata. Nakakamatay na to. Malaki na to guys. Kasi ano eh, presko pa to oh. Di ko lang alam guys kung bakit ang bahay ni Lola lagi yung tirahan nila mula pa noon. Nung hindi pa masyadong sibilisado dito na marami pang tao. Hanggang ngayon, nandito pa rin sila. Mahaba na to guys, siguro mga isang metros mahigit. You know, malaki na yan eh. Yan oh. Buong buo talaga yung balat niya. Oh. Kahit yung daliri ko, hindi naman sakto dyan eh. Mga tatlong daliri siguro yan. Yun guys, sana matulungan nyo kami sa ano, problemang ito. Eh, kasi pag kung kami baka ano, or may makasama ako rito ng taga rito, siyempre yung mga hindi expert mag ano nito, baka malisgrasya pa. So sana matulungan nyo kami na wasakin to or hanapin din ano dyan. Siyempre tutulong din naman ho kami kahit sa paglilinis lang ng ganito. Pero kahit wala pa yung mga gamit na yan dyan, meron na talaga sila ganito guys. Nandito na sila, nauna na sila. Nandito, buhay pa si Lola nun eh. Tsaka siyempre may nakatira dito si Lola, ganun. Andyan na talaga sila sa ilalim. Pero yung Lola ko hindi talaga ginagalaw ng cobra na yung mga yan. So ayun guys, shout out sa mga lahat ng mga snake hunters dito sa Davao del Norte area lamang. Sana matulungan nyo kami. Dahil nung isang araw, wala to eh. Wala to nung isang araw. Sana matulungan nyo kami guys. Hanapan nyo kami ng mga snake hunters dito sa Davao del Norte area lamang. <coughs> Yung sa Pangasinan, malayo naman yun eh. <clears throat> Yung sino yun? Sila Cobra Prince, malayo yun. Parang malabo makapunta dito yun. Pero ito guys, nakakatakot talaga to. Malaki na yun eh. Oh. May mga anak ako dito, dalawa, nag-aaral. Tapos, pag sa gabi nga, iniilawan ko muna sa labas bago ako lumabas. Baka may mga cobra na.
So yun guys, sana may mag-comment dito at pumunta, sana tumulong sa amin na hanapin itong mga ito. Tapos sana may padala dun sa ano. Kasi konti na lang din itong mga ahas na ito eh. Dahil pag nakikita ito ng mga tao na iba, yung mga hindi alam na importante dito sa ecosystem. Kumbaga namumuhay din sila. Sana matulungan kami guys na ano ito. Yung mga, may mga expert kasi kahit kami na lang ang utusan na maglinis dyan, tapos sila yung maghanap dyan. Balilinisan yung mga daan nila or pathway nila. Lalabas muna namin yan lahat. Sana tulungan nyo kami guys. Yun lang, hanggang dito na lang. Pakita ko ulit. Paalam.